Patuloy ang pagtugon ng pamahalaan sa mga kababayan nating apektado ng volcanic smog o V O G sa mga munisipalidad ng Calabarzon. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council at Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, palaging handa ang pamahalaan. Sa katunayan, handa ang national government na i-augment ang supplies ng local government ng Calabarzon tulad na lamang ng N ninety-five face mask at maraming iba pa. Pinayuhan din nito ang publiko na palagi makinig sa abiso at babala ng gobyerno mula sa mga reliable sources upang maiwasan ang paglaganap ng fake news. Samantala, sa pinakahuling datos ay nasa two hundred sixty-three individual ang nakaranas ng mild to moderate respiratory distress dahil sa smog. Kaya paalala ng opisyal, manatili na lamang sa tahanan kung walang mahalagang lakad. Gumamit ng N ninety-five face mask o gas mask kapag lalabas, uminom ng maraming tubig at iwasang langhapin ang fog o smog, at kung sakasakaling may maramdamang kakaiba dulot ito ay agad na magpakonsulta sa eksperto. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Ronquillo, Tatak R M N.
Maraming salamat.